Maka, ano tayo, matatasak ang inyong kahoy. Ha?
Tusok din, mai na.
Yung mga bata, wala na lalapit, ha?
Try ko.
Para kita natin lahat, yan gusto ninyo, dyan lang kayo. Ha? Erwin, dito ka na. Dito ka mag-judge. Ha? Pagbilang mo, three. Oh, takbo sa pwesto. Relax lang, relax lang, at baka kayo matasak, ha? Oh, tingin kayo, yung mga judges. Tingin kayo. Yan, nine na. Nine na. Dalawa kikita. Dalawa kikita, ang magagaling. Dalawa kikita. Walang maiiwan na bunot, ha? Walang maiiwan na bunot.
Yan kayo. Pagkatapos, pagkatapos. Hello! Hello! Habang kayo nagpapanood ay makinig! Pagkatapos ng laro ay pupunta kay Kagawad Moral. Pagkatapos ng laro, makinig! Pagkatapos ng laro ay pupunta kay Kagawad Moral.
Hello, hello. Paunawa naman to sa mga manonood. Huwag na kayong lumapit at makita natin lahat. Huwag na kayong, ay! Ay, layo na kayo dyan at makita natin yung nakakamera lang ang ano. Oh, ha? Yung nakakamera. Pag kayo tapos na, pumunta kayo kay Kagawad Moral, ha? Kay Kagawad Moral. Kay Kagawad Moral kayo pupunta, ha, pagkatapos. Para makita natin kung sinong nauna, pangalawa, pangatlo. <laughs> Na, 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 ayan na, Kuya Rodel, pulpog! Pulpog, Kuya Rodel, ulit, pulpog, may hangover ay! May hangover ito! Pulpog, na na! Okay. <laughs> Dali na! Hoy, tabi kayo lahat! Tabi kayo, tabi! Tabi ang tao dyan, tabi ang tao! Hoy, naro na! Hoy, pulpog kayo! Ay, na! Naglapitan ang mga tao. Oh. Nagpapagaling na po siya. Hindi na tayo. Hindi na. Dali! Dali!
Punta kayo doon, bro!
Yung palawan! Yung palawan mo! Dali! Yung palawan! Takbo kay Kagawad Moral! Dali ng palawan!